So, hello guys, ayan. Magandang tanghali, tanghali na dito. Alas onse, ano na. Basta alas onse na. So ngayon, ano, mag, mag ano ako guys, mag sabaw ng isda. So kahapon, nagbenta ako ng saging. Nagbenta ako ng saging na ano, yung saba na saging. Yung pang banana cue or ano. So, yung iba hindi pa nagbayad, <laughs> yun ang ano, yun ang mahirap po, di ba? Kasi wala akong timbangan dito, wala akong kiluhan. So ngayon, nagpost ako sa ano, sa Facebook nga, nga ano, yung ten pesos lang yung benta ko ng saging na ano, mura, mura lang. Kasi sila na ang magpunta dito eh. Sila na ang mag, ano, at saka wala akong ano, wala akong kiluhan. So ngayon, uh, kasi madami, dalawang bulig yun. So hindi ko naman yun maano, kasi yung una, mayroon din akong, mayroon din na harvest na isa yung doon sa sentro kasi yun na ano, na may location ako doon, may area ako doon sa sentro ng barangay namin. Tapos mayroong saging. Ngayon, mayroon nag ano doon, nagbahay, pinabahay ko, pamangkin ko. Yun, dinala niya nung isang araw, dinala niya dito, dalawang, tatlo nga yun, tapos binigay ko sa kanya ang isang bulig, tapos yung dalawang bulig ay yung dinala dito. Ngayon sabi ko, ang dami, so ibenta ko para may pambili akong isda, o di ba? So ngayon kahapon ay nagpunta dito, eh wala na nga akong ano, wala akong kiluhan. So ngayon sabi ko, sige na, kayo na ang mag ano, mag magkilo sa inyo, ganon. So magbayad sila, kung wag mo na magbayad kasi hindi pa natin alam kung mag o kung ilang kilo. So yon. Kanina may nag ano, may naghatid, bali ano lang, kasi ten pesos lang yung per kilo ng saba na saging pagbenta ko. Tapos ngayon, nine kilos, so may ninety pesos ako. So plus kahapon may nag-ano na thirty pesos, o thirty, thirty, do sixty, one fifty. So yun. Tapos may nabili akong isda, seven, seven grams. So two hundred yung ano, two hundred <laughs> yung kilo. So bali, yung seven grams is one forty. So nakabili na ako ng isda, o nalibre na ako kahit papaano. Hindi na ako nag, ano, naglabas ng sariling pera ko. So nakabili na ako ng isda. seven grams. Hindi ko man yun maubos ng isang kainan. So kasi ako lang is mag-isa. So yung ulo, ngayon ang sabawin ko. Sa one, ano yun, sa ninety plus sixty is one fifty. Mayroon pang hindi naghatid dito. Mayroon pang hindi nagbayad. So pambili ko na yun ng water ko kasi bumibili akong tubig na inumin ko. So pambili ko na yun ng water. O, di ba?
So ngayon, yung isda, isang piraso, seven grams, yung ganito ka ano, i-, hiniwa-hiwa ko na yon kanina, tapos kasi presko na presko pa talaga siya. So nilagay ko kaagad sa rep, hinati-hati ko na. So itong isang piraso, itong ulo lang yung anuhin ko, sabawin ko. So mahilig talaga ako sa sabaw, lalo na pag ano yung mayroong patula, malunggay, yung ganyan. Tapos daming tanglad. So ito yung ano na, yung lunch ko ngayon. Ano ngayon is February, ano ngayon? February five? four, five? five! February five. Yun guys. Tapos, ayan, magkwentuhan na tayo. Tapos sa Saturday, yun na nga ano, kinuha ako ng ano, ng ninang. Sa Saturday, Saturday na yung wedding. Hindi dito sa amin, kundi doon sa city namin, sa probinsya namin, sa lungsod, sa city nga. So sa Sunday, o Saturday, hapon yun, alas dos yung start ng wedding ceremony. Ang ceremony ay doon na sa reception kasi ano sila, uh, Assembly, Assembly of God, yung ganyan yung ano nila, Assembly of God. So doon na yun, isa na yung, yung ceremony sa reception doon i, i, i held. So ano yun, yung ang babae is anak ni Marife Corbera. Dito nga kahapon si Marife Corbera ay nagpunta dito kasi sabi niya, bili ako ate ng ano, ng saging. Sabi ko, sige punta ka dito kasi nag, nagbinignit ako kahapon. Kahapon ng ano, hindi, walang rice. Ako kahapon, walang rice kasi yung binignit lang yung kinakain ko. Tapos nagsaing ako ng ano, ng saging kasi may hinog na yung saging. So yun. So nagpunta kahapon dito si Marife Corvera. Ayan, shout out Marife Corvera. Ayun, tapos sabi ko, doon mo na lang timbangin. Sabi ko, bayadan ko ini, basta ito mga ano, mga three kilos ng ganyan. Sabi niya, binayadan niya ako ng thirty pesos. Ngayon, pagdating doon sa kanila, tinimbang niya, kinilo niya ay four kilos. Sabi ko, tama na yun yung thirty na binigay <laughs> sa'yo na yung isang kilo. So yun, yun yung ano, kahapon ni Marife. Sabi niya, ano, yung may time din na, kasi busy kasi siya eh, mayroon si, siyang ano, sari-sari. Sari-sari store, lalo na ngayon na yung anak niya ay ikakasal. So busy talaga siya. So sa Saturday na din kami ulit magkita doon sa ano, sa reception, sa wedding. So yun. So ngayon, may ano kasi nag-grass cutter, nagpapa-grass cutter ako guys. Andoon yung ano ko, yung bali maintenance ko dito. Ayun siya. Ayun. Ayun. Yun. Yun, yun, yun siya. Ayan.
Nagpaano kasi hindi niya yun natapos. So, yun guys, may ako, malunggay, ayan oh. Native na malunggay. Oh, malunggay. Na lemongrass, ayan. Masarap itong native na lemongrass kasi mas mabango siya kaysa ano, kaysa ano pa yun? May isang klase na ano na yung mahaba siya, mahabang dahon. So, ngayon kuha ako ng turmeric, dahon ng turmeric. Uh, masarap mayroon tayong ilagay-lagay ng mga ano, kahit papaano mayroon mga to organic na dahon ng turmeric. Pwede naman to isabaw. Masarap nga itong dahon ng turmeric sa nilagang baboy. Masarap ito talaga. Masarap i-ano mo sa nilagang baboy. So, ngayon, yung pata, yung mga buto-buto yung ganyan, lagyan mo ng turmeric ng da, dahon ng turmeric. So, ito. So, ngayon ay mag-ano na ako guys, mag-prepare ako ng ano ko, ng rekado para sa ano ko, sa sabaw. So, mayroon akong luya, mayroon akong ano. So, prepare muna. See you later. So, ayan guys, ready na yung malunggay. Saka meron na ditong patula. Ayan. Patula at saka ano yung uh, turmeric. Isabay ko yan siya. Pag ano, paglagay sa ano. At, nag, pa, ano na ako dito ng tubig. Ayan na. So, yun na. At pag makulo yun, lagay natin itong ulo ng isda. Sarap ang ulo ng isda. So, yun guys, yung ano natin ngayon, yung February na, February five. So, yun. Gano'n na tayo. five. five nga. Kasi kahapon four, nagsimba ako. Kahapon nagsimba ako kasi linggo. Kaya yun. So, so yan lang guys yung ano natin. Alam niyo na kung ano yung ano ko, yung ulam ngayon na lunch. Kasi hindi ako nag-almusal kanina. Inumin, eh, inom lang ako ng ano, ng, inom lang ako ng Milo. Yun na. Milo at nabusog ako. Parang makainom akong Milo, mabusog ako. Kaya yun. So, so bye-bye! Ayan, maraming salamat sa pag subaybay nyo lagi sa akin. That you are always there for my channel. See you. Maaraw talaga siya. Ang sarap magpaano ng ano ng buko, di ba? Sarap magpaano ng buko. So, bye-bye.